Ayan, ading, thank you so much. Na-receive ko na itong padala mo sa box ni Ate Rosa. Ayan, coffee three in one, good day. And yung toothpaste. Thank you so much, ading. And Lux. And yung request ko na may goreng. <laughs> Dalawa pa. Sabi ko isa lang pero dalawa pa binigay. Ayan. Maraming salamat. Ayaw niyang pabanggit yung pangalan. Thank you so much, Adeng, sa bigay mo na libre. From Hong Kong. Thank you. May abasto na ako. Thank you so much din sa pagpabox ni Ate Rosa. Ayan. Migoreng. Migoreng yung namimiss ko kaya nagpaano ako ng migoreng. Tinanong niya kasi kung anong gusto ko. Yan. Thank you. May chocolate pa pala na pahabol. Ayan. Thank you so much. Ayan. Kape na three in one. Yung good, good day. Isang pack, Lux, toothpaste or Colgate. And then, dalawang pack ng migoreng. Thank you. May pa-chocolate si, ano, si Baby. Baby Styler. Ayan, niluluto ko na yung migoreng na bigay ng aking kaibigan. Eh, dalawa. Para matikman tong aking mga pamangkin.
Ag eleven.
Ito yung sauce niya. Ayan. Dalawa yung inano ko.
Malay mo maging okay.
And itlog.
Sorry.
Ayan, lagay na natin yung sauce. Tcharam! Laki ng gunting ko.
Maginagay.
Mm. Ang bango yung sauce niya, guys.
Di anya
Mmm, yummy! Ang aming mi goreng. Bigay ng aking kaibigan sa Hong Kong. Nung nagpabox yung ano, yung pinsan ko. Naglagay siya. Thank you so much. Naglalaway na ako. Mm, bango. Ayan na, ito na yung mi goreng, guys. Na ano, naihalo-halo ko na yung sauce. Tapos itlog. Ayan yung tira kong dinengdeng kagabi. Ayan. Kasama kong kakain yung dalawa kong pamangkin. Nagpunta sila dito kanina. Let's eat. Ayan, kakain na kami. Si Tintin. Si Kiara.
Pwede boring.
Ayan. First time nila makatikim ng mi goreng.
Boring.
Yes, mi goreng. Let's eat na.